Tag-ulan na, may bagyo na naman. Ito na ang manukan. At ang mga manok, ayan, babad sa ulan kagabi. Ayan o. So ito po yung sitwasyon nila ngayon tag-ulan. So yung ating six pieces na sisiw. Bali, papakainin ko pa lang po sila ngayon. At yan, basang-basa yung kanilang kulungan. So naulan pa. O, nilalamig na yung ating sweater gray. So ito naman yung ating eighteen pieces na mga cockerel na to. So ayan, ang dami. Nag-aabang na sa aking patuka. Nakakatuwang pagmasdan, ganyan kadami. Kaso, ang lakas sa patuka. <laughs> Hmm, ito pa. Ganyan sila. At ito pa. Oh. Buti na lang may nagawa na tayong brooder, kung hindi basang-basa itong mga to. Ayan o. Mas mainam na nakasilong yung ating mga sisiw, mga manok kapag ganitong tag-ulan. Gawa ng siyempre kung babad sila sa ulan, maaari sila magkaroon ng sipon o tamaan sila ng iba't ibang uri ng sakit. Dahil bagyuhan ngayon mga kamanok, itong ating six pieces na sisiw ay nilagay natin dito sa looban ng brooder. Ayan, kasama dito sa malalaki na, makakirel na sila. Ayan, yung ating mga kakirel na ngayon. So, buti medyo malaki-laki yung ginawa natin brooder. At kasya yung isang four by four o scratch pen dito sa loob. So may space pa naman, kaya, kaya makakagala pa naman o makakagalaw sila ng maayos dito. Ito mga kakirel natin.
Bali, pag ganitong umaga, pinapaligaw ko sila. Tapos pag sa hapon, dito sila humahapon o natutulog. So nas-, nasanay na sila dito dahil dito ko nga sila kinulong. At kagaya nito, pag ganitong bagyuhan, nakakulong lang sila dito para nang sa ganun, maiwasan nila ang pagkakaroon ng sipon, pisik at talak na alam, ala, na alam na alam naman natin na prone na prone yan sa kanila kapag ganitong tag-ulan o may mga bagyo. So bali, sinama ko na dito, nakalagay lang naman sa loob ng scratch pen para hindi sila tukain ng malalaki. So ayan yung sitwasyon ng ating mga sisiw ngayon. So sa ganitong katulad natin ng mga backyard na limited yung space, so kailangan nating gumawa ng konting paraan para pagkasyahin yung ating mga sisiw dito sa loob ng brooder. So ayan o, malalaki na sila. So kumustahin naman natin yung ating mga kak. So at ito yung ating uh, yung gray natin na sa ngayon ay naglulugo na. Probably papalugunin ko na lang muna bago saka natin isasabak lahat ng kanyang bagwis sa pakpak, tsaka yung likuran niya at yung buntot at yung kanyang unti-unti nang naglalaglagan o naglalagas. So magpapalit na yan. At yan, putik dito. O, dyan muna siya ngayon dahil wala nang available na ibang kulungan. At least hindi naman siya mababasa dyan. At ganun din ito ating bulik. So may nagtatanong po sa akin kung saan daw galing itong bulik ko na ito. Bali, eto matagal na panahon na sa akin. twenty ten pa yung lahi nito. At hanggang ngayon napanatili ko nandito itong bulik na to, yung lahi nito. So ayan o.
<clears throat> Bali, ito yung ating Elgama Gray na ano, dalawang balik sa nanay bago ko mapaslabas itong ganitong itsura. Yung pula ng kanyang mata. So ganitong ganito yung tatay nito. Yung ano, yung lolo na lolo. Bali ito, apo na niya sa tuhod to kung sa tao. Ayan o. So ayan, naubos yung tide niya. Sa lakas pumalo nito. Eh pumalo ng pumalo dito oh. Ayan, sira yung kulungan na to. May manok kasi dito eh. So, ngayon, nakawala siya dito. Pumalo ng pumalo sa, ayan, dito sa ano na to at yun. Yung kanyang tide ay napunggal oh. Sariwa pa nga yung isa. Ayan. Nung nakaraan, pumalo din na siya dito sa limber. Ang natanggal muna ang una ay yung kanan at ang sumunod ay yung kaliwa na. So wala na, hindi na pwedeng tarian to. At ang mangyayari, broodcock na lang to. Pero wala namang problema kung broodcock na lang siya dahil yung linyada nito ay nagpapanalo naman. Winner naman, ta winning line naman talaga. So ayan. Bali, ito po yung ating walang kaliskis, anak po nung hatch natin. So ayan, bali ito po yung nakasuga at magdamag sa sugaan. So alam naman po natin na hindi tigil yung ulan dahil may bagyo. Kung kailan po lumayo yung bagyo at mawala yung signal ay doon lang po titigil siyempre yung ulan. At nilagay po muna natin dito sa ating maliit na brooder para naman ay hindi siya matimig doon sa talian. So yan po yung ating walang kaliskis na hatch, anak po ng hatch. At ito naman po yung ating white kelso. Kung makikita ninyo sa kanina ay itim na itim na yung palog niya. So lamig na lamig na siya. Dahil nga po gabing gabi na rin ako nakauwi kagabi ay hindi ko na sila naisilong. So malakas din yung ulan kaya hindi na rin ako pumunta dito sa manukan. At ganun din po itong sweater green natin. Pero mamaya maya pag natuyo yan, makakabawi naman sila niyan. At ito din po ang ating Anak ng S B R natin. So na matandang inahin. At ito na. Ang mga anak nito ay yung ano, yung anim na piraso. So yun lang po. Marami pong salamat sa panonood. Hanggang dito na lang po yung video ko. At God to be the glory po sa atin lahat mga kamanok.